Ayan guys, so hali guys, dito kami guys sa Tsim Sha Tsui. Ayan, ang ganda ng mga views dito. Tingnan mo yan guys, so. Ayan, ang ganda ng mga view.
Tsim Sha Tsui. Yun guys, tingnan mo.
Ayan, ayan guys. Lipat kami ng, ng destinasyon. Pupunta na, pupunta na naman kami guys ng ano, ng City Harbor. Doon kasi, iba naman doon ang makikita natin, iba-ibang mga Christmas tree daw yon.
Kasi punta natin dito kasi inuulan tayo eh.
Oo nga.
Puntahan natin ngayon, oh, mainit.
Kaya nga. Tapos ang jacket ko guys, ang kapal-kapal pa na dinala. Pagkatapos naman eh, hindi naman ano. Ayan, yan. Pagkatapos mainit din naman. Kaya ayun, tanggal ang jacket.
Uy, doon na ti.
Hindi pa ah.
Doon na, oh, nag-red na oh. Oh, ba, go green na.
Kaya nga.
Galing tumatawid na.
O, sige na. O, halika na, tawid tayo. Guys, tawid kami guys, tawid kami. Papunta ng Harbor City guys.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember.
Ayan guys yung ano, yung clock na ayan.
My father told me when I was just a child, these are the nights that never die.
Dito sa T S T mo yan lang makikita. Yan naman yung yung ano.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember.
Yan na. Daming tao.
My father told me when I was just a child, these are the nights that never
Daming tao guys, oh. Grabe. Grabe kasi dinadayo. Ang ganda naman, cute naman yan, oh. Ang cute naman yan guys, oh. Guys, ang Cute, cute. Cute, cute siya. Oh. Ayan guys. <laughs> Ayan guys, sobrang daming tao guys. Tingnan mo yung mga bus, oh. Busy. Ayan guys, yung ayan yung clock, oh. Nakita niyo yan. Yan yung heritage, yung ano nila, yung museum nila. Ayan. Tapos yan yung clock. Punta kami dito guys sa Harbor City. Daming tao guys, oh. Yan guys yung ano, yung kung gusto mo mag-tour guys, Hong Kong. Ayan. Iikot ka niyan, may bayad yan. Ayan yun, yung bus na para sa mga naga-tour ba. Dito na guys, ang daming tao guys, oh. Parang di ka dito maka, ano. Dito na guys tayo sa malapit sa dagat. Ito yung Harbor City. Harbor City Magical. Ano nila? Magical Christmas decoration. Ayan, tingnan mo guys, oh. Sa kadaming tao guys, hindi ka na makaano dyan, oh. Oy. Ay, ang ganda guys. Hindi, sarado. Sarado. Ganda yung magical ano nila guys. Hanggang ano na lang tayo nito. Kasi, hindi ko alam.
Ayan o,
Ayan guys, yung clock guys. Oh, ayan. Yan yung Hong Kong Museum. Ayan guys, yung Hong Kong Museum. Tapos, ayan. Ito yung pinakalumang da.
Tadali ron. Puro tourist. Oo.
Damo grupo-grupo.
Oo, mga tourist. Diyan. Tadali ta, diya tumagid lang oh.
One day tour mala na sila. One day tour mala na sila.
Daming mga tour ga, ayan nagtutour. Oh. Ayan, naggrupo-grupo. Mga halin sa China, guro dya.
Tapos mura lang pamasahe Manila na eh.
No, oh. Yan guys yung ano, yung clock na ano.
Pero sa atin, tabla siya, ban mo na day. Mayroon mga tour-tour pala yan. Ito sa atin nangyari ba?
Yan guys, ang ganda yan guys dyan ng picture guys.
Sa China. seven eleven.
Oh.
Mura lang naman yan, Ha?
Yan, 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 yan.
Mura lang yan sa kanila.
Yung clock. Ang ganda, di ba? Tadali ta? Diyan tumagyo.
Kami diri kung gabi.
Oo.
Kay may light light.
Yan guys yung museum.
Ah, may ano sila oh.
Yung T S T Museum guys. Ayan. Daming tao guys no. Ayan. Ayan guys.
Tara guys.
<laughs> Uwi na kami guys. Nakagala na rin ang kunyang kahit papano. Ayun yun guys. Oo. Kasama ko.
Wala kami sa mood, wala kami.
Hindi nakuha yung camera na gusto. Ayan guys.
Ka dito Mela.
Ah, nagpipicture doon. Ayan guys. Guys, oh, ayan guys, ang turista galing mainland. <laughs>
Sabi ko sa asawa ko, isipin ko dalawa asawa mo dyan. Paray!
Tapos na yung gala namin guys, pauwi na kami. Papunta na kami ng M T R para uuwi at magpahinga na rin. Ayan. Tingnan mo ang daming mga karga <laughs> guys. Kasi akala namin guys, hindi mala-, malamig ngayon. Eh, mainit pala. Kaya naghubara ng jacket. Diba?
Ay nga, oo. Panami na sa Facebook ka, di ba?
Gani, kung mo daw nami-nami, gid no? Yan guys, diyan kami galing kanina guys. Yan. Yung ano, Heritage, eight eight one Heritage.
Ayan, oh. Ayan daw. Ay, magaling na. Pa kanaligad. Do may ano, tanato kanaligad, ah.
May ano?
Subway tayo? Hindi kayo pala dito sa may T R na.
Ano dyan na, M T R dyan oh.
Kaya nga, subway nga.
Sa subway oh.
Ato, eh, left, oh.
Lantawa be kon pa kadto sa dina.
Italong pa subway. Di ka
Padalong pa sa buweran. Mag-left kami guys.